Peace, hello mga kaibigan, mga viewers. Ano, still kasama ko po si Las Swerte Channel. Ako naman po si Rodel's T V. Ano, nandito na po kami ngayon. Dito namin pinagpatuloy sa Philcoa, Quezon City. Actually, ito po ay uh, sakop ng Diliman, ano, ang aming kalye survey. Ito naman po, binago namin yung content, ano. Kanina, yung content namin, anim lang yung maglalaban-laban, ano, sa midterm election. Ngayon po, ay ginawa namin walo. Pero ito po, still kasama si Tatay Digong, ano. Former Isko Moreno, former Leni, Vice President Leni Robredo, Senador Grace Poe, Attorney Chel Diokno, Attorney Harry Roque, Attorney Neri Colmenares, at si former Senator Leila de Lima and Tatay Digong po, ano. Kaya subaybayan niyo po talaga yung aming kalye survey dahil mawiwili po kayong panoorin ito. Okay po, diretso na tayo sa video. Peace, hello mga kaibigan, mga viewers. Ano, ito po, may nakita kaming dalawang ate.
Ito na po.
Ano, halika bro, lapitan natin.
Ano natin? Talikod po si Madam.
Okay.
Hello, ma'am.
Hello po mga ate.
Good afternoon to all of you.
Oo. <laughs> Ako po si Kuya Rodel, ano, welcome sa Rodel's T V and
At um, ito naman po sila Swerte Channel.
okay. Anyway po, anong pangalan po ni ate isa?
Annalyn po.
Ah, ikaw?
Errol.
Oo. Alam niyo ba, may nagsabi na sa inyo ang gaganda niya.
Ay. <laughs> Lakas ng bola.
<laughs> Hindi po joke yun, ha.
<laughs>
Okay. Ate, harap kayo sa camera, harap kayo sa camera. Kasi ito, ito, ano, ito napili naming ano, uh, content. Malapit na siya na medyo matagal, ano. Ito yung tinatawag na twenty twenty-five midterm election. So next year sa May, May yan, ano, kailangan natin bumoto again ng labing dalawang senador, ano.
Boboto po tayo.
I-explain ko lang, yung labing dalawang senador na bum- na binutuhan natin is kasama yun ng sa presidential sa vice president, ano.
Expired na yun, oh.
Ito yung midterm election. So lahat lang sila ay mga twelve senators, ano. Ito yung malalakas ang tunog, ano. Unang-una diyan si former P R R D or Tatay Digong, pangalawa former Mayor Isko Moreno, former V P Leni Robredo, Senador Grace Poe, Attorney Chel Diokno, Attorney Harry Roque, Attorney Neri Colmenares, former Senator Leila de Lima. Pinakatanong ito, sa walong ito na tinura namin, sino yung napupusuan nyo lang, ha, at saka yung iboboto nyo? Ikaw muna, ate.
Um, ako ano, Tatay Digong.
O, sino sasagot? Sige, ikaw muna.
Para po sa'kin si ano, Tatay Digong.
Tatay Digong. Bakit naman si Tatay Digong?
Ano po kasi nung lalo na yung before niya, ano yung sa mga adik, 'di ba po siyempre ang hirap 'pag maraming adik,
Oo, nung siya'y presidente, oo. War on drugs.
Oo.
yeah, yung mga gano'n.
O, yun yun. Oo. So, yung ba, nung time na yun, siyempre naabutan mo na yan, no? Talagang ano yun, effective. Naranasan niyo yun? Kagaya ng sinasabi ng karamihan, safe daw lumabas ng gabi.
Ah. Para po sa'kin ano, oo, kasi ano, eh, nung time na nakakalabas ng gabi ng parang walang walang masyadong gulo opo, takot, walang gulo, ganyan.
Takot na nararamdaman. Oo.
Kumbaga tsaka po yung mga balita, less yung balita na about sa mga patayan, mga ano
Oo. Oo.
Oo, wala yun.
opo, yung mga gano'n-gano'n. I mean sa ano po, patayan po hindi sana, I mean yung ah, may pumapatay, gano'n.
Oo. Oo.
Opo, para sa'kin. Eh, sa'yo?
Sa'yo naman, sino?
Gano'n din po siguro si Tatay Digong.
Tate, bakit naman?
Yung parang nagkaroon po ng disiplina dat nung
Hmm, ayun, opo.
Mm, ah, disiplina at saka respeto.
term termino niya. Yes po.
So, iyan kasi ay walo, ano? Kailangan natin bumuto ng labing dalawa. Meron bang ano, i- ibang option kayo?
Ako wala po.
Wala po.
Siya lang? Okay.
Labindalawa kasi pwede pa kayong ano, mamili.
Oo.
Wala na po.
Para sa'kin po talaga uh, Tatay Digong.
Isa lang.
For me po.
Okay, sige.
Yung senador natin, isa lang, baka sakasakali.
Hawakan nyo, ano? At bibigyan namin kayo ng karapatan na guhitan, ano? Yung inyong napili. Ito.
Sige po.
Pakita natin sa ano.
Ay, paano ko magsusulat?
Okay.
Ito po, gumuguhit na si ma'am.
Okay.
Eto po.
Ayan, yan. Guhit lang.
Wait lang po.
Oh, one. Parang ganun.
Parang one.
One. Yun, okay. Ikaw naman po.
Ay, so pahawak mo.
May pangalan sila.
Oo. Okay, sige. Okay. Sa inyong dalawa, ano? Thank you very much, ha.
Appreciated po. May shoutout po kayo?
Shout out, shout out. Meron?
Wala po.
Wala, okay. Thank you.
Thank you so much.
Peace, hello mga kaibigan, mga viewers, ano? Meron kami nakitang isang rider, ano? Lapitan natin si brother, ano?
Bayan.
Bro, bro, mawalang galang na, ano?
Ay, afternoon po.
Oh, ako si uh, ako si Brother Rodel, ano?
Good afternoon po.
Welcome sa Rodel's T V at Las Swerte Channel.
Las Swerte Channel, sir.
Ngayon, ano pong pangalan nila?
Abel po.
Abel. Kuya Abel, ito ano? Ito kasi medyo matagal pa naman na malapit na. Ang tawag dito sa ginagawa namin, kalye survey. Itong ginagawa naman, <laughs> itong content naman namin ay tungkol sa twenty twenty-five midterm election next year. Okay? Okay po. Ito yung mga malalakas ang ano, no, tuturo namin. Wala ito. Ang unang-unang malakas diyan, kahit matanda na, marami nag-aamukin na lumaban, ano, si P, former P R R D or Tatay Digong, former Mayor Isko Moreno, former V P Leni Robredo, Senator Grace Poe, Attorney Chel Diokno, Attorney Harry Roque, Attorney Neri Colmenares, former Senator Leila de Lima. Ngayon, ito yung pinakatanong. Dito sa walong tinura namin, sino yung nasa puso mo lang, ha? Yung nasa puso mo lang at yung iboboto mo. Sino yung number one dyan?
Kay ano po ako, kay Tatay Digong.
O, bakit naman si Tatay Digong?
Kasi effective siya na president kasi.
O, pero ang pinag-uusapan natin, tat, inaamuki lang siyang senador, ha?
Senador.
Sa tingin mo ba, pag naging senador siya, marami din siya magagawa?
Oo. Oo, sa tingin ko po.
Okay.
Kasi kung sa presidente nga mas mataas na posisyon, eh, effective siya, eh, lalo pa sa senador.
Oh. Ah, <laughs> tama bro, di ba? Oo. Ngayon, palibasa, actually, ang iboboto natin ay labing dalawa yan.
Labing dalawa.
Opo.
Ngayon, pinili lang namin yung walong malalakas. Dito ba sa line-up na ito, meron pa bang ibang option ka? Yung pangalawa mo?
Oh, bumoboto ka, sir. Ilan binoboto mo?
Oo.
Um, siguro saka na ako mag-iisip ng
Saka na, pero talaga ang number one mo lang, si Tatay Digong.
si Tatay Digong.
Okay, sir.
Opo.
Ito ano, hawakan kami ang aming tally board dahil papayagan ka namin guhitan mo, ano, yung uh, iyong napili, papakita natin sa ating mga viewers. Ito siya. Okay.
Bro, pakita mo, ano.
Yan bro.
Yan, yan. Yun, okay, sir.
Thank you, sir. Wala ka ba shoutout, sir?
Shout out.
Shoutout po sa mga viewers ni Opo.
Dudes T V at Las Swerte Channel. Thank you
Okay, thank
<laughs>
po. Thank you, sir.
you, thank you, thank you.
Ha? Po.
Thank you. Mga kaibigan, mga viewers, ano, ito may nakita tayong isang kuya, no.
Tara, sir.
Bro, halika, lapitan natin.
Tara, bro. Tara natin.
Oo.
Ah, sir, good afternoon po.
Bro. Oo.
Sir.
Okey.
So, mawalang galang na ano. Ako si Kuya Rodel mo and welcome sa Rodel's T V.
At welcome po, po sir sa Las Swerte Channel.
Oo. Ano po pangalan nila?
Ah, Randolph po Cobrado.
Randolph, Sir Randolph.
Uh, Brother Randolph, ito ano. Ito kasi, yung tinatawag sa ginagawa namin ay kalye survey. Ngayon, ito namang uh, content namin ay tungkol sa twenty twenty-five midterm election, ano?
Hmm.
Next year, May yan.
Opo.
Kailangan natin bumoto ulit ng labing dalawang senador. I-re-refresh ko lang ano, yung labing dalawang senador, kakaiba yun ha. Kasama nun yung ano, yung presidente saka yung vice president. Ngayon ito, midterm election, talagang solid na mga ano lang sila, na mga senador lang sila.
Senador lang. Mayor.
Actually, ito ay labing dalawa, pero pinili lang namin yung walo na malalakas talaga ang tunog. Una-una dyan, si P R R D or Tatay Digong, ano? Former Isko Moreno, former Mayor Isko Moreno, former V P Leni Robredo, Senador Grace Poe, Attorney Chel Diokno, Attorney Harry Roque, Attorney Neri Colmenares, former Senator Leila de Lima. Ngayon, ang pinakatanong ito, sino yung napupusuan mo lang ha, at saka yung iboboto mo sa mga, ito, sa line-up na ito, sa walong yan?
Hmm. Si Duterte.
Bakit naman?
Eh, malakas si Duterte, nakikita mo talaga na may nagbabago sa Pilipinas 'pag siya ang nakaupo. Oh.
Oo, nung ramdam ba yun nung siya ay presidente?
Ramdam na ramdam sir, wala walang gulo, takot yung lumabas yung mga adik sa ano, alam mo kasi alam nila takot sila kay Duterte.
Oo. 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 Okay.
Alam nila na ano.
Siya ang number one mo, si Tatay Digong talaga. Ngayon, labing dalawa yan.
Yes po.
Pag bumuboto ka ba, kinukompleto mo yung labing dalawa o yung napupusuan mo lang?
Ano, yung na first time nung first time ko po bumoto wala pa po kasi akong alam nun.
Oo. Oo.
Kaya ang ginawa ko finil ko po lahat kasi akala ko po kailangan lahat, kailangan ma-fill po lahat din pero ngayon na ngayon na alam ko na, alam yung ano na lang, yung mga opo.
Oo, oo. Oo. Yun talaga napupusuan mo lang. Ngayon, dito sa walong ito, si Tatay Digong lang ba napupusuan mo o meron pa?
Hmm, yeah, si ano lang po, Duterte lang po talaga.
Oh, labindalawa kayo, sir.
Talaga, okay.
Opo.
So, pakihawakan mo itong tally board namin, ano.
Op
Ngayon, papayagan ka namin guhitan mo siya, ano. Uh, ito, guhitan mo siya. Dun sa base sa napupusuan mo, ano. Pakita natin sa, ano, sa camera.
Okey.
Ayan, grabe.
Ayan. Thank you po, sir.
four zero, ano. Walang bumubuto sa iba.
Shout out, sir. Shout out.
Okay, shout out. Meron kang gusto shout out?
Ah, <chuckles> wala naman po.
Wala naman, okay.
Thank you, thank you, sir, ha.
Thank you, thank you.
Opo, thank you.
Peace, hello mga kaibigan, mga viewers, ano, ito.
Okay, bro. Lapitan natin to.
Oo, lapitan natin ito sa uh, isang kuya na, ano, ano, rider.
Baka kumala yan.
Okay, bro, bro, walang galang na, ano.
Hello, sir. Good afternoon, Sir.
Oo. Ako si Kuya Rodel mo and welcome sa Rodel's T V.
At Las Swerte Channel, sir.
Okay, ano pangalan niya?
Jeric Balili, sir.
Jeric, okay. Brother Jeric, ito kasi yung content na napili namin, ano. Ito yung, ang tawag sa ginagawa namin, kalye survey. Pero ito yung napili namin, twenty twenty-five midterm election ano, next year. Kailangan natin bumoto ng labindalawang senador. Ngayon, ito yung mga malalakas ang pangalan. Unang-una dyan, si former P R R D o Tatay Digong. Pangalawa, si former Mayor Isko Moreno, former V P Leni Robredo, Senador Grace Poe, Attorney Chel Diokno, Attorney Harry Roque, Attorney Neri Colmenares, former Senator Leila de Lima. Ngayon, yung napupusuan mo lang at saka yung iboboto mo, sino sa kanilang walo?
Pila ka, sir.
Ah, Tatay Digong pa rin.
O bakit naman si Tatay Digong?
Kasi ano eh, bumabalik na yung mga ano ngayon eh, mga agaw motor eh, kaya di na na disiplina eh.
Alin, mga zombie? Ay talaga? Oo, may na-experience ka na dyan ngayon, mga panahon na ito?
Mm.
Ah, talaga. Grabe bro.
Eh, nung panahon kasi Dute- Duterte, wala yan.
Wala yan, ano?
Tumigil lahat yan.
Oo. So ano pa yung pagkakakilala mo na magandang nagawa ni former P R R D?
Hindi, marami siyang ano, marami siyang nagawa.
Oo. At yung nagawa niya yung talagang naranasan ng taong bayan yun.
Ah, oo, naranasan niya.
Okay. So, palibasa, actually yan bro ay labing dalawa. Ngayon, yung walo lang ang pinili namin. Dito sa walong ito, wala, wala ka bang pangalawa na ano, napupusuan?
Okay. Kasi labindalawa ang kailangan iboto eh.
Wala na? Tatay Digong lang talaga? Ay, grabe bro.
Isa lang talaga.
Okay.
Grand Slam.
Ito, ito. Meron ka bang gustong i-shoutout?
Ah, shoutout ko yung asawa ko, si Eileen,
Asan siya ngayon?
sa bahay.
Okay, shoutout sa iyo, ma'am. Okay, ito, pakihawakan mo yan, ano? Papayagan ka naming guhitan, kagaya nung nakikita mo dyan, yung iyong napupusuan. Ito siya. Okay, pakita natin sa mga viewers para wala silang masabi. Ayan.
Okay.
Grabe, five zero, bro.
Thank you, sir, ah.
Oo. Sir, thank you, ah.
Iba yung camera ng ano, no?
Uh, ayan po mga kaibigan, mga viewers, ano, ito po yung aming uh, twenty twenty-five midterm election dito po sa Barangay Philcoa, no? Former P R R D Tatay Digong, lima, lima lang po yung aming na-interview dahil uh, mahaba naman po. Pero ang score po ay five zero. Grabe po ito. Ayan, peace hello mga kaibigan, mga viewers, ano, ayan po, natapos na po yung aming interview ni Las Swerte Channel. Ako naman po si Rodel T V, ano. Dito po kami ngayon sa Barangay Philcoa, binalikan ko po. Kasama ko po ngayon si, si uh, Las Swerte Channel. No? Pero yung topic po namin ay talagang iba. In-explain ko na po yun doon sa aking introduction, ano. Kaya sa mulit-muli mga kaibigan, talagang subaybayan nyo yung aming kalye survey ni Las Swerte Channel dahil talagang mawiwili kayo dahil iniiba-iba namin yung content. Pangalawa, ito po, maraming maraming salamat sa inyong suporta sa aming munting channel and baka merong gustong sabihin si Las Swerte Channel.
At kung meron po kayo suggestion na i-Kalye Survey, sa, mag-comment lang po kayo sa baba. At pakisubscribe na rin po ang mga channel namin.
<laughs> Okay, oh. Thank you very much po and God bless.